Handa na sana siyang pakasalan ang lalaking pinakamamahal niya. Pero ilang oras bago ang kasal, may lihim siyang narinig. Isang lihim na babago sa lahat. Ngayon, hindi na siya bride na umiiyak, kundi bride na babalik. Para sa matinding ganti. Ano ang ginawa ng groom? At anong nakakagulat na plano ang inihanda ng bride? Sa simbahan ng San Felipe, kumikislap ang mga kandila habang naglalakad si Liana sa gitna ng aisle. Ang kanyang puting bestida ay dumudula sa marmol na sahig, parang alon ng liwanag. Tahimik ang lahat. Tanging tibok ng puso niya ang naririnig niya sa loob ng kanyang dibdib. Ngunit bago siya makarating sa altar, may boses siyang narinig mula sa silid sa gilid ng simbahan. Mahina, ngunit malinaw. Boses ni Marco, ang groom. Pagkatapos ng kasal, makukuha ko rin ang ari-arian ng pamilya nila. Hindi ko na siya kailangang pakasalan sa totoo. Natigilan si Liana. Parang may malamig na hangin na dumaan sa kanyang batok. Napatingin siya sa pintuang bahagyang nakabukas. Sa loob, nakita niya si Marco na nakangiti, kausap ang babaeng abay. Pagkatapos nito, ikaw ang gusto kong makasama. Siya lang ang daan. Nanlamig ang kanyang mga kamay. Ang mga bulaklak na hawak niya ay halos mabitawan niya. Ang paligid ay tila umikot. Ang mga bulong ng mga bisita ay nagmistulang dagundong sa kanyang tenga. Tumakbo siya palabas ng simbahan. Umulan. Ang langit ay parang nakikiramay sa kanya, bawat patak ay parang luha sa lupa. Nakatayo siya sa ilalim ng punong akasya habang nanginginig sa lamig at galit. Hindi siya umiyak. Hindi siya sumigaw. Ngunit sa loob ng kanyang dibdib, may apoy na nagsimulang magliyab. Matapos ang ilang minuto, pinunasan niya ang kanyang mukha. Bumalik siya sa simbahan. Tahimik ang lahat nang bumukas ang pinto. Basang-basa ang kanyang buhok, ang kanyang make-up ay naghalo sa ulan, ngunit matalim ang kanyang mga mata. Lahat ay napalingon. Ngumiti siya, malamig, mapanganib. Lumakad siya muli sa gitna ng aisle, mabagal, matatag, tila ibang tao na. Si Marco ay natigilan, halatang hindi alam kung ano ang mangyayari. Handa ka na bang magpakasal? Tanong ng pari. Ngumiti si Liana, hindi inalis ang tingin kay Marco. Handa na ako, Father. Ngunit sa kanyang isip, iba ang sinasabi ng kanyang puso. Handa na akong ibalik sa kanya ang lahat ng sakit. Tumunog ang kampana, mahaba, mabigat. Ang simoy ng hangin ay parang may dalang babala. Habang iniaabot ni Marco ang singsing, may kumislap sa mata ni Liana, hindi luha, kundi apoy ng paghihiganti. At sa mismong sandaling iyon, bago pa man magbigkas ang pari ng I now pronounce you, may sumabog na katotohanang magpapabago sa lahat. Isang malakas na tinig ang pumunit sa tahimik na simbahan. Hindi siya dapat kasal sa akin, sigaw ni Liana, sabay hampas ng kamay ni Marco na may hawak na singsing.
Nahulog ang gintong singsing sa sahig, gumulong at huminto sa paanan ng pari. Ang lahat ay napasigaw, ang ilan ay napatayo sa kanilang upuan. Si Marco ay napaatras, namutla, halatang nagulat sa biglaang pagsabog ni Liana. Ngunit si Liana, hindi na siya ang babaeng mahina at umiiyak. Ang kanyang boses ay matalim na parang espada, bawat salita ay tinatadtad ang katahimikan. "Lahat kayo, naririnig ninyo ba?" sabi niya, umiikot ang tingin sa mga bisita. "Ito ang lalaking pinakasalan ko sana dahil sa pag-ibig, ngunit siya, nagpakasal lang para sa pera ng pamilya namin." Pumutok ang mga bulungan sa loob ng simbahan. Ang ina ni Marco ay napahawak sa dibdib. Ang abay na babae, ang parehong babae na narinig ni Liana kanina, ay biglang yumuko, nanginginig. Lumapit si Liana sa kanila, mabagal, nakatingin ng diretso kay Marco. "Ang ganda ng plano mo, Marco. Pero ang hindi mo alam di." Huminto siya sa tapat ng altar. "Mas matagal na kitang kilala kaysa sa akala mo." Kinuha niya mula sa kanyang bulsa ang isang maliit na voice recorder. Pindot! At umalingawngaw sa buong simbahan ang mismong boses ni Marco. "Pagkatapos ng kasal, makukuha ko rin ang ari-arian ng pamilya nila. Hindi ko na siya kailangang pakasalan sa totoo. Pagkatapos nito, ikaw ang gusto kong makasama. Siya lang ang daan." Tahimik ang lahat. Ang tunog ng ulan sa labas ay tila musika ng pagkawasak. Ang mukha ni Marco ay namutla at ang abay ay halos maiyak sa takot. Lumapit si Liana sa kanya at sa malamig na tinig ay nagsalita. "Akala mo, laro lang ito. Akala mo, wala akong pakiramdam. Pero ngayong araw, sa harap ng Diyos at ng lahat ng tao, ibabalik ko sa iyo ang lahat." Hinila niya ang belo mula sa kanyang ulo at itinapon ito sa mukha ni Marco. Ang mga bisita ay napasigaw, ang ilan ay tumakbo palabas, ang iba ay nanatiling nakamasid, hindi makapaniwala. Ang pari ay natigilan, hindi alam kung itutuloy ba ang seremonya o tatakbo na lang din. Ngunit hindi pa tapos si Liana. "Ang pera ng pamilya namin, hindi mo kailanman makukuha. Dahil bago pa magsimula ang kasal na ito, pinasara ko na ang lahat ng account na gusto mong kontrolin. Lahat ng dokumento, lahat ng kasunduan, binura ko." Ang mga mata ni Marco ay lumaki, tila isang batang nawala ng laruan. "Liana, mahal kita." "Hindi. Hindi mo alam ang ibig sabihin ng pagmamahal," putol niya. Lumapit siya ng mas malapit hanggang magtama ang kanilang mga mata. "Ang pagmamahal, Marco, ay hindi ginagamit. Hindi ito ibinebenta. At lalong hindi ito nilalaro." Tumalikod siya. Humarap sa mga bisita, sa mga taong minsang humanga sa kanila bilang perfect couple. "Ngayon ninyo nakita kung ano ang tunay na kasal, isang huwad na seremonya para sa kasinungalingan." Mabagal siyang naglakad palabas ng simbahan, bawat hakbang ay may bigat, may dignidad, may tapang.
Ang ulan ay tumigil. Ngunit sa labas, sa ilalim ng madilim na ulap, may liwanag na sumikat, isang sinag ng araw na tumama sa kanyang mukha. Ngumiti siya ng bahagya, habang hinuhubad ang sapatos at hinahayaang maramdaman ang malamig na lupa. Sa likod niya, ang simbahan ay puno ng kaguluhan. Si Marco ay nakaluhod, nakayuko, hawak ang singsing na hindi kailanman maisusuot. Ngunit si Liana, sa wakas, ay malaya. Ang tinig ng kampana ay muling umalingawngaw, ngunit ngayon ay tila hudyat ng pagtatapos ng kasinungalingan at simula ng kanyang matinding ganti. Habang lumalayo si Liana sa simbahan, naririnig pa rin niya ang mga sigaw at bulungan sa loob. Ang mga taong minsang pumalakpak sa kanilang pag-ibig ay ngayoy nagbubulungan, nag-uusap tungkol sa iskandalo ng taon. Ngunit si Liana ay hindi lumingon. Ang bawat hakbang niya sa basang kalsada ay parang pagpunit ng tali na matagal nang nagbubuhol sa kanyang puso. Ang ulan ay muling umulan, ngunit ngayong pagkakataon, hindi na ito malamig. Mainit, parang apoy na hinuhugasan ang lahat ng kasinungalingan. Bumuntong hininga siya, malalim, mabigat, at sa unang pagkakataon sa loob ng maraming buwan, nakaramdam siya ng katahimikan. Habang naglalakad siya, may isang itim na sasakyang huminto sa tabi niya. Bumaba ang bintana. Isang pamilyar na mukha ang sumilip, si Rafael, ang dating kasintahan na minsang iniwan niya para kay Marco. "Liana," mahinang tanong ni Rafael, halatang nagulat sa itsura niya. "Anong nangyari sa iyo?" Ngumiti siya, mapait. "Matagal kong itinago ang katotohanan, Raf. Pero ngayong alam na ng lahat, tapos na." Tinitigan siya ni Rafael, kita sa kanyang mga mata ang awa at paghanga. "Sumakay ka. Hindi ligtas dito. Baka sundan ka nila." Sandaling nagdalawang isip si Liana. Ngunit nakita niya sa rearview mirror ang mga taong papalapit, mga mamamahayag, mga bisita, at si Marco, tumatakbo, basang-basa, hawak pa rin ang singsing. Pumasok siya sa loob ng sasakyan. Habang umaandar sila palayo, tumingin siya sa salamin, sa simbahan na unti-unting lumiliit sa likod. "Hindi ko akalaing ganito magtatapos," sabi niya mahina. "Baka hindi pa ito ang katapusan," sagot ni Rafael. Tumalikod siya, tinitigan si Rafael, at sa unang pagkakataon ay napansin ang mga mata nitong puno ng pag-unawa. Tahimik silang naglakbay sa kalsadang nababalutan ng ambon. Ang amoy ng ulan, ng lupa, ng bulaklak mula sa kasal, lahat ay nagsanib, parang alaala ng isang bangungot na unti-unting naglalaho. Ngunit sa isip ni Liana, may gumugulong na ideya.
Hindi pa siya tapos. "Raf," sabi niya bigla, "may kailangan akong gawin." Tumingin ito sa kanya, bahagyang nagulat. "Anong ibig mong sabihin?" "Hindi ako aalis ng ganito lang. Si Marco at ang babae niya, hindi pwedeng matapos lang sa kahihiyan." "Liana, ginawa mo na ang tama. Nasira na ang plano nila. Hayaan mo na." Ngumiti siya, malamig. Hindi pa nila nararanasan kung ano ang tunay na sakit ng pagtaksil. Tumahimik si Rafael, alam niyang wala nang makakapigil sa kanya. Lumipas ang ilang araw. Sa social media, sumabog ang balita tungkol sa kasalang nauwi sa iskandalo. Mga larawan ni Liana, basang-basa sa ulan, nakatingin ng diretso kay Marco, ay kumalat na parang apoy. "Ang babaeng niloko sa altar," sabi ng mga headline. Ngunit sa likod ng mga balitang iyon, si Liana ay tahimik na gumagalaw. Kinausap niya ang mga abogado ng kanilang pamilya. Ibinigay niya ang lahat ng ebidensyang hawak niya, ang voice recordings, mga mensahe, mga dokumento ng kasunduan. At sa loob ng isang linggo, nasira ang negosyo ni Marco. Ang mga kliyente niya ay nagsyatras. Ang kumpanya niya ay bumagsak. Ang mga taong minsan ay yumuko sa kanya ay ngayon ay umiwas ng tingin. Si Marco, na minsang laging nakangiti sa kamera, ay ngayon ay nagtatago sa dilim. Habang pinapanood ni Liana sa balita ang pagbagsak nito, hindi siya ngumiti. Ngunit sa kanyang mga mata, may liwanag ng katarungan. Lumapit si Rafael, dala ang dalawang tasa ng kape. "Ngayon, tapos na?" tanong niya, mahinahon. Tumingin si Liana sa bintana. Ang ulan ay muling bumuhos, ngunit ngayong pagkakataon, hindi na ito mabigat. "Hindi ko alam kung tapos na," sabi niya. "Pero alam kong hindi na ako biktima. Hindi ko na kailangan ng kasal para maging buo." Umupo siya sa tabi ng bintana, pinapanood ang ulan na bumabagsak sa salamin. Ang bawat patak ay parang pagtanggal ng sugat, isa-isa, hanggang sa wala nang natira kundi lakas. Sa labas, may naririnig siyang mga kampana ng simbahan sa malayo. Ngunit ngayong araw, hindi na ito tunog ng kasinungalingan. Tunog ito ng bagong simula, ng isang babaeng muling ipinanganak sa gitna ng unos. At habang nakatingin siya sa kalangitan, may ngiti sa kanyang labi. Hindi ng ganti kundi ng kalayaan. Makalipas ang ilang buwan, tila nagbago na ang mundo ni Liana. Ang dating babaeng kilala bilang iabandonadong bride ay ngayon ay naging simbolo ng lakas sa mga kababaihan. May mga artikulo, mga vlog, at mga panayam tungkol sa kanya. Lahat nagtatanong kung paano niya nagawang tumayo matapos ang matinding kahihiyan. Ngunit sa likod ng mga ngiti sa kamera, may mga gabi pa rin na tahimik niyang inaalala ang lahat. Ang mga alaala ng simbahan. Ang tunog ng kampana. Ang boses ni Marco, paulit-ulit sa kanyang isip. "Pagkatapos ng kasal, makukuha ko rin ang ari-arian ng pamilya nila."
Minsan, napapatigil siya, humihinga ng malalim, sinusubukang kalimutan. Ngunit alam niyang ang mga sugat na iyon ay hindi kailangang itago. Dahil ang mga sugat na tinanggap niya ang naging dahilan kung bakit siya matatag ngayon. Isang araw, habang naglalakad siya sa baybayin ng Batangas, suot ang simpleng puting damit, nakatapak sa buhangin, may narinig siyang boses sa likod. "Hindi ko akalaing makikita pa kita dito," sabi ng boses na iyon. Lumingon siya, si Marco. Payat, maputla, at malayo na sa dating imahe ng isang makapangyarihang lalaki. Ang kanyang mga mata ay mapupungay, puno ng pagsisisi. Hindi nagsalita si Liana, tinitigan lang siya. Lumapit si Marco, mabagal, tila natatakot na baka lumayo siya. "Liana, alam kong huli na. Pero gusto kong humingi ng tawad." Tahimik. Ang dagat ay banayad, ang hangin ay malamig. "Hindi ko alam kung bakit ko ginawa ang lahat ng iyon," patuloy ni Marco. "Kasakiman siguro. Takot. Lahat ng bagay na hindi ko alam kung paano harapin." Tumitig siya kay Liana, umaasang may kahit maliit na awa sa kanyang mga mata. Ngunit ang mukha ni Liana ay payapa, parang ilog na natutong huminto sa pag-agos ng galit. "Ang tawad, Marco," sabi niya, "ay hindi para sa iyo. Para ito sa akin." Nagulat siya sa sagot. "Para sa iyo?" tanong ni Marco. Sagot ni Liana. "Dahil habang galit ako sa iyo, hawak mo pa rin ako. Ang tawad ay paraan ko para tuluyang makawala." Humakbang siya palapit sa tubig, hinayaan ang alon na dumikit sa kanyang mga paa. "Hindi ko na kailangang iparamdam sa iyo ang sakit. Dahil nakita ko na, nasira mo ang sarili mong mundo nang hindi ko kailangang gumalaw." Tumulo ang luha sa pisngi ni Marco. "Hindi ko akalaing ganito ako matatapos." "Hindi pa huli ang lahat," sabi ni Liana, hindi tumitingin sa kanya. "Ang kasalanan ay hindi mo mabubura, pero maaari mong baguhin kung sino ka mula rito." Tahimik silang pareho. Tanging alon at hangin ang nagsasalita sa pagitan nila. Ilang sandali pa, tumalikod si Liana at naglakad palayo, mabagal, may dignidad, hindi na tinitingnan si Marco. Si Marco naman ay nanatiling nakatayo, nakatingin sa dagat, habang ang araw ay unti-unting lumulubog sa likod niya. Ang mga ulap ay kulay kahel, parang apoy at dugo na naghalo sa langit. At sa gitna ng dilim, may kakaibang katahimikan. Pagdating ni Liana sa dulo ng dalampasigan, nakita niya si Rafael, nakasandal sa poste ng ilaw, hawak ang dalawang bote ng tubig. Ngumiti ito nang makita siya. "Akala ko hindi ka darating," sabi ni Rafael.
"Wala akong dahilan para hindi," sagot ni Liana, may bahagyang ngiti sa labi. "May kailangan ka bang isara?" tanong ni Rafael. "Hindi," sagot niya. "May kailangan lang akong bitawan." Sabay silang umupo sa buhangin, pinapanood ang dagat na kumikislap sa huling liwanag ng araw. "Alam mo," sabi ni Rafael, "minsan, kailangan nating masunog para makita ang tunay na kulay ng sarili nating liwanag." Tumingin si Liana sa kanya, tahimik at ngumiti. "Siguro tama ka," sagot niya. "Ang mga sugat ay hindi palaging paalala ng kahinaan. Minsan, marka ito ng kung gaano tayo katatag." Habang lumalalim ang gabi, unti-unting nagliwanag ang mga bituin. At sa ilalim ng mga iyon, si Liana ay tumingin sa kalangitan, huminga ng malalim at tuluyang ngumiti. Hindi dahil sa ganti. Hindi dahil sa panalo. Kundi dahil sa kapayapaan. Ang kapayapaang matagal niyang hinintay, ang katahimikan ng isang babaeng nakaligtas, tumayo, at natutong magmahal muli, hindi sa iba, kundi sa sarili. Kinabukasan, ginising si Liana ng banayad na hangin na pumapasok sa bintana ng maliit niyang bahay sa tabi ng dagat. Ang mga alon ay marahang humahalik sa dalampasigan, parang paalala ng bagong simula. Naglakad siya palabas, suot ang simpleng puting robe, hawak ang tasa ng kape, habang ang araw ay unti-unting sumisilip mula sa silangan. Tahimik ang paligid, tanging mga ibon at hampas ng alon ang maririnig. Matagal na niyang hindi nararanasan ang ganitong kapayapaan. Walang sigawan, walang bulungan ng mga tao, walang mga mata na humuhusga. Tanging siya, ang dagat, at ang sarili niyang katahimikan. Ngunit sa gitna ng katahimikan, may tunog ng makina ng sasakyan na dumating sa likod ng bahay. Paglingon niya, nakita niya si Rafael, may dalang malaking sobre at ngiti sa labi. "Magandang umaga," sabi nito. "Magandang umaga rin," sagot ni Liana. "Ano iyan?" "May dumating mula sa lungsod," sabi ni Rafael habang inaabot ang sobre. Mukhang opisyal. Binuksan ito ni Liana, mabagal, may halong kaba at kuryosidad. Sa loob, may liham mula sa isang publishing company. Isinulat nila na gusto nilang ilathala ang kwento ni Liana, hindi bilang chismis, kundi bilang inspirasyon. Isang libro. Isang kwento ng kababaihang niloko, bumagsak, ngunit bumangon ng mas matatag. Tahimik siyang napangiti. "Hindi ko inakala na darating sa ganito," bulong niya. Tumingin si Rafael sa kanya, seryoso. "Alam mo, Liana, siguro ito na talaga ang dahilan kung bakit mo kailangang pagdaanan ang lahat ng iyon. Hindi para masira, kundi para magsilbing ilaw sa iba." Napatingin siya sa dagat. Ang liwanag ng araw ay sumasalamin sa tubig, parang daang binubuo ng gintong alon. "Maraming babae ang tumatahimik sa sakit," sabi niya. "Maraming hindi nakapagsasalita dahil natatakot o dahil iniisip nilang kasalanan nila." Huminga siya ng malalim.
Pero kung kaya kong sabihin ang kwento ko, baka may isang babae, kahit isa lang, na magkaroon ng lakas na umalis." Ngumiti si Rafael. "Iyan ang tunay na ganti," sabi niya. "Hindi paghihiganti sa pamamagitan ng galit, kundi sa pamamagitan ng pagbangon." Tahimik silang pareho habang pinagmamasdan ang dagat. Ilang araw ang lumipas at nagsimula ang bagong yugto ng buhay ni Liana. Pumunta siya sa Maynila sa opisina ng publishing company. Doon, sinalubong siya ng mga editor, mga babaeng nakangiti, halatang humahanga sa kanya. "Miss Liana," sabi ng isa, "ang kwento ninyo ay hindi lang tungkol sa pagtataksil. Ito ay tungkol sa katapangan." Habang pinipirmahan niya ang kontrata, napansin niya ang pamagat na inilagay nila sa draft ng libro. Ang babaeng iniwan sa altar at ang araw na natutunan niyang tumindig. Hawak niya ang panulat, nanginginig ng bahagya, hindi dahil sa takot, kundi sa dami ng alaala. Nang matapos siyang pumirma, napangiti siya, malambing, puno ng kalayaan. Paglabas niya sa gusali, sinalubong siya ng mga flash ng kamera at mga tanong mula sa media. "Liana, totoo bang may libro tungkol sa inyo? May mensahe ba kayo para sa mga babaeng niloko rin?" Ngumiti siya at sa banayad ngunit malinaw na boses, sinabi niya. "Ang mensahe ko, huwag ninyong hayaang sirain ng isang kasinungalingan ang inyong halaga. Ang pag-ibig ay dapat nagbibigay buhay, hindi kumikitil ng tapang. Kung may umalis sa inyo, huwag ninyong habulin. Baka iyon ang paraan ng tadhana para iligtas kayo." Tumunog ang mga kamera. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, si Liana ay kalmado. Hindi na siya babae ng trahedya. Isa na siyang. Habang papalayo si Liana mula sa gusali ng publishing company, tinatanaw niya ang lungsod na minsang naging saksi sa kanyang pagkawasak at ngayon, sa kanyang muling pagbangon. Ang mga ilaw ng kalsada ay tila mga bituin sa lupa, kumikislap sa dapit-hapon. Sa bawat hakbang niya, ramdam niya ang bigat ng nakaraan, ngunit higit pa roon, ang gaan ng kalayaan. Tumigil siya sandali sa isang coffee shop sa kanto, kung saan madalas silang magkita noon ni Marco. Ngunit ngayong gabi, iba na ang pakiramdam. Hindi na ito lugar ng sakit, kundi ng alaala, alaala na maaari nang bitawan. Umupo siya sa tabi ng bintana, umorder ng mainit na tsokolate, at inilabas ang maliit na kwaderno. Doon niya sinimulang isulat ang unang linya ng kanyang libro. Ang babae ay maaaring masaktan, ngunit kailanman hindi siya mananatiling wasak. Habang isinusulat niya ito, may pumatak na luha sa papel, hindi luha ng lungkot, kundi ng tahimik na pasasalamat.
Pasasalamat sa mga aral, sa mga sugat na nagturo sa kanya kung sino siya. Pasasalamat sa mga taong iniwan siya, dahil doon niya natutunan kung paano yakapin ang sarili. Sa labas, unti-unting nagdilim ang langit, at sa malayo, may dumaan na malamig na simoy ng hangin, parang yakap ng bagong simula. Tumayo siya, bitbit ang kwaderno, at lumabas ng cafe. Habang naglalakad sa ilalim ng mga ilaw ng kalsada, napansin niya ang isang batang babae na umiiyak sa gilid ng daan, hawak ang sirang bouquet ng bulaklak. Lumapit siya, tahimik, at tinapik ang balikat ng bata. "Bakit ka umiiyak?" tanong ni Liana. "Sabi nila, hindi na ako mahal ng kaibigan ko," sagot ng bata, humihikbi. Ngumiti si Liana at kinuha ang bulaklak. "Alam mo," sabi niya, "minsan, hindi lahat ng pagkawala ay masama. Minsan, iyon ang paraan ng buhay para bigyan tayo ng mas maganda." Tumingin ang bata sa kanya, bahagyang ngumiti. "Ibig sabihin, may darating pang mas mabuti." Sagot ni Liana, "Basta maniwala ka." Bago siya umalis, iniabot niya ang isang maliit na bulaklak mula sa bouquet pabalik sa bata. "Para maalala mong kahit anong mangyari, may bahagi ng mundo na maganda pa rin." Habang naglalakad siya palayo, narinig niya ang batang tumawa, isang simpleng tunog, ngunit puno ng pag-asa. At sa sandaling iyon, alam ni Liana na natapos na talaga ang kanyang kwento ng paghihiganti. Ngunit nagsisimula na ang mas mahalagang kabanata, ang kwento ng kapatawaran, paghilom, at pag-ibig sa sarili. Tumingin siya sa langit kung saan kumikislap ang mga bituin. Ngumiti siya ng tahimik at binigkas ang mga salitang matagal na niyang gustong sabihin. "Salamat sa lahat ng sakit na nagturo sa akin kung paano magmahal ng totoo." At sa gabing iyon, habang tinatangay siya ng hangin ng bagong simula, si Liana ay tuluyang naging malaya, hindi bilang babaeng iniwan, kundi bilang babaeng natutong tumindig at lumakad patungo sa liwanag ng kanyang sariling hinaharap.